So ngayon nga pala, uwi na sana dapat ako. Ang date talaga ng pag-uwi ko ay July twenty-four. Pero ngayon July twenty-five, nandito pa rin ako sa probinsya. Kasi nga pala, dalawang araw, July twenty-four, July twenty-five. Wala nga palang biyahe yung mga bus kasi nga pala, di ba, malakas pa rin ang ulan dahil sa bagyong Carina. Noong July twenty-four na nga yan, nagpaalam pa ako kay Inang kasi alam ko, ang alam ko talaga na makakauwi na kami niyan. Kasi yan, ihatid na nga pala kami dyan sa bus sana. Kaso nga pala, di ba, malakas ang ulan, maraming mga nabaha yung mga kababayan natin dyan sa Manila. Yan sa Quezon, Montalban, ganon, Marikina. Yan yung mga napuruan niya ata eh, mga baha. Kaya, pero lahat tayo dapat be safe. Ay, be safe ba yun? Basta mag-iingat tayo lagi. Tapos ayan na nga pala, nandyan na nga pala kami sa bus na sasakyan namin. Kami nga pala yung pinakaunang ano dyan kasi inisip na talaga namin. <laughs> Mabuti na nga lang din pala kasi baka kasi kapag tumuloy pa rin, di ba, baka mas stranded lang kami, mga ilang oras din kami maghihintay doon. Kasi nga pala mga time na yan is sobrang baha daw sa N L E X. Tingnan nyo naman yung outfit ko, bro. Tapos hindi lang matutuloy. Ito nga pala, day two na nga pala. And tumawag nga pala si Tatang dun mismo sa bus. Kaso wala din daw palang biyahe. Sobrang lakas daw kasi pa rin talaga ng ulan. Kaya tingnan nyo yung mga padala sana namin, no? Yan namin yung iba, yung mga ibang fruits dyan. Hinog na, hinog na sila. Pati yung mga pinapabili ni Ma, ay pinapadala ni Mami na ano, bibingka. Wala na rin. I mean, meron pa kaso di lang naman na alam namin kung makakasurvive pa papunta dyan sa Manila. Kaya nag-isip ako. Kasi ano, di ba, last two days nga pala bago ako umuwi dyan papunta sa Manila, eh hindi ko nga pala na-enjoy kasi sobrang lakas ng ulan. Siguro ito na rin yung binigay ni Lord na parang ano, chance ko. Para yung last two days ko nga pala yun, para ma-enjoy-enjoy ko rin naman, di ba? Kaya nag-basketball na nga rin pala kami. Kasi promise sa Manila, hindi na naman ako makapag-basketball. Kasi gusto kong gusto ko talaga mag-basketball kahit di ako masyado marunong mag-basketball. Ganyan talaga, kailangan kong matuto. Kaya nga ako nag, nag, nagpa-practice dyan, no? Kasi ano, isa rin to sa mamimiss ko kasi di ba halos araw-araw kami nagbabasketball pag nandito ako. Eh doon naman sa Manila, hindi ko naman magagawa to eh, di ba? Pero alam niyo naman na kasi na sobrang enjoy talaga kapag nasa probinsya kayo, di ba? Kasi hindi lang mga devices, ganun, cellphone yung magagamit dito. Pag dito ka kasi sa probinsya, more on physical, more on sports kami. Tapos mamimiss ko nga rin pala yung kada hapon, mag mangingi ka kay inang na merienda, ganun. Isa din sa mamimiss ko yung ano, yung pag nagbabantay ako, pag binagbabantay ako ng tienda ni Inang. Siyempre, hindi lang naman yung pagbabantay ginagawa ko. Minsan, kumukupit ako ng mga pagkain, gano'n. O, hindi pera ha, hindi pera. Basta yung maka makakain lang, ganun. Minsan, Yakult, ganun, ganun. Minsan, Chuckie, ganun. Minsan kasi, kung ano makita kong masarap, parang kakainin ko agad. Basta ano, sana bukas, July twenty-six, sana meron ng ano, biyahe. Pero meron na sigurong biyahe kasi umalis naman na daw si Super Typhoon Carina.
Pero kahit
Ganon, eh, mag-iingat pa rin tayo lahat kasi may habagat pa rin.
Yung
habagat ba, ano, aftershock cup. Di ba may aftershock yung lindol? Kapag may bagyo din ba, may aftershock? Baka habagat yun, di ko alam.
So, yun na, dito na nga lang. Bye-bye.